Naikabit na po natin lahat. Try na po natin. Wow! Oh man! Lakas ah! Oh, lipat natin. Alright! Isa pa. Okay, nasayaw na kita giya. O, dito. Ito naman. <laughs> Okay, lipat pa natin. Ano yung mga tunog dito? Alagad.
Sinasayawan.
Low battery. <laughs> So, yan lang, mga walo lang po yung ano niya, mga idol. Walo lang po yung tunog. Pero gusto ko yung pop pop sa 4. Yo, Nhay Pro 3 Plus Pro Music, mga idol, ayan. So, magkakabit tayo na ito ng may relay. No, kasi nung nakaraan, nagkabit tayo ng walang relay. No, okay siya, pero para sa akin, ito yung mas goods na pag-install, no, mga idol. Okay yun, pero malakas yun sa battery, no. Dito, mas maganda yung tunog niya pag mayroong relay. Okay? So, step by step natin. So, may relay dito si idol. Ito yung gagamitin natin. Mukhang okay pa naman. So, step by step natin yung gagawin dito sa video na ito. Alright, so tara, umpisa natin. Yun, so dito po sa wire ng ating Nhay Pro ay mayroon pong apat na wire. Yung ground, tong black, yung left and right, si blue at saka si brown. Tapos itong yellow na may green, ito po yung papunta naman sa ating starter relay. No? Sa relay, sa ating horn relay. Okay. So dito tayo mag-umpisa mag-wire sa horn relay. Okay? Masayaw ka.
Alright. So, kukuha po tayo ng positive galing battery mga idol. So, itong wire na ito ay galing po ito ng battery, no? Meron na po itong fuse. Ayan, no? So, galing po siya ng battery. Okay. So, dito po sa ating horn relay, may makita tayo ditong number 30. Si number 30, ayan, no? Ay, yung lapat yan pa ganito. Ayan. So, ito yung number 30. So, dito natin ikakabit yung ating galing battery sa number 30. Yun, so meron na pong number 30. Ngayon naman mga idol, yung number 86 tapos number 85, kailangan ito mapasukan ng accessories at saka negative. So kahit saan dyan yung lagyan natin ng negative, sa 85, dito tayo maglagay ng negative. O kay 86, mag-negative tayo, okay lang. Okay? So dito po sa ating signal, ano, sa ating galing sa switch, ay may makikita ka dyang negative at saka positive. Ito po yung galing horn, no, sa push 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 ng horn, push push sa horn. Yan. Sa trigger po ng horn. Alright. So dito po tayo maglalagay ng yan, tapos ito naman sa kabila. Kuha nyo ba? Kahit magkabaliktaran sila dito, ayos lang. Okay? So, gagawin natin, dudugtungan natin to kasi maiksi. Para kasing haba, no? Para hindi naman nakabitin. Pero bago yun, check muna natin. Kasi ito, mga idol, negative yan. Kulay green, negative. So, check natin kung may negative yan. Sa pag-check ng negative, yan, i-click-clip natin dyan. Tapos, tutusukin natin yung galing battery. Yun, meron. So, may negative. Okay? Yan, so magkakabit po tayo ng negative. Dugtungan lang natin. Okay. So, dito po, kahit saan po yung negative at saka positive, saan natin nilagay dyan, okay lang.
Yan. So, dito ko siya naikabit sa 86. Maganda sabi ko, sa 85 at sa 86, kahit magkabaliktad yan. Yon. So, mayroon na pong negative yung ating relay. Yung isa naman yung accessories na lagay natin dito sa 85. No, kahit magkabaliktad guys, sinabi ko. So, yung isang test light natin nasa body ground, yung isa ilalagay natin dito at ipupush natin sa switch ng horn. Pag umilaw, okay na yan. Yon, meron. Okay. So, may positive na, may negative sa kabila, napunta sa 86, at may positive na napunta dito sa 85. Inuulit ko kahit magkabaliktaran. Okay, so
Guarda perché.
Okay, so salpak na po natin yung relay. Dapat dito, pag pinush start natin, ay binuksan natin sa ating horn, no, yung switch ng horn, iilaw to dapat. Yon. Umilaw. So, ibig sabihin, goods po yung ating ginawa dito, no? So, tape muna natin. Ayan. Yan. So, okay na yon. Ito naman, papunta sa taas. Tape natin para maganda.
Meron kong binuhos papapaso.
So, ito na po yung ating number 87 na galing po ng relay. Ikakabit po natin siya dito sa kulay yellow ng ating Nhay Pro Music. Love it. <laughs> Yan. So, bago yun, ayusin muna natin yung pagkakalagay ng wire niya. Yan. So, naikabit na po natin yung wire na galing po ng ating relay papunta po dito sa Nhay Pro Music natin, no? Okay. So, itong dalawa naman, si brown at saka si blue, ay papunta yan dito sa ating horn, no? Magkabilaan po sila. Ito po yung supply ng positive. Ayan. Okay. Tapos, yung natitirang wire dyan, si ground. Ikakabit na lang natin sa body ground.
Kasama po yung mga ground dito o papunta sa battery na ground. Depende na kung saan mo ilalagay na ground. Okay? So, install muna natin. Mga idol, no, yung kulay black naman ng ating Pro Nhay 3 Pro, yung black, yung po yung ground. Kinabit na po natin dito yung ground. Ayan, no. May ground na po si horn. Tapos may ground dito yung kabilang horn. Ayan. Tapos, binody ground na lang natin. Ayan. So, mas maganda to kung diretso sa battery. At okay rin naman dito sa body ground. Kung mapapansin nyo, mayroon po siyang part dito kasi dudugtungan ko pa to ng papunta sa battery. Okay? So, sa ngayon, mapatunogin muna natin. Okay? Then, itong natitirang dalawa, yung blue at saka brown, magkabilaan yan. Dito at saka dito. Yan, kabit natin. Yun. Okay, may negative positive na. Sa kabila rin. Yun. Alright, so ngayon, naikabit na po natin lahat. Try na po natin. Wow! Oh man! Lakas ah!
Wow!
Oh, wow, wow, lipat natin.
Wow, wow, wow.
Alright! Isa pa. Okay, nasayaw na kita giya. O, dito. Ito naman. <laughs> Okay, lipat pa natin. Ano yung mga tunog dito? Alagad.
Sinasayawan.
Low battery. <laughs> So, yan lang, mga walo lang po yung ano niya, mga idol. Walo lang po yung tunog. Pero gusto ko yung pop pop sa 4.
Ano, puti ka niya rin ang mukha. Yes, okay na, ibalik na po natin sa ayos, okay? And gugutom na. Inanatawa sa giya. Bye! Salamat po! Ingat!